Linis mo na ang boy. Good morning, good morning. Napakaganda po ng araw. Grabe ang araw. Thank you, Papa God. Mukhang one week itong napakaganda dito sa UK. Kaya linis-linis lang tayo. Ganda. Ito rin. Tagal na hindi nalilinis. Ayan. Iba talaga pag ikaw ang mismo maglilinis. Talagang mapupunasan mo lahat. Maano mo ang dumi.